Mopian Aldaw, ako si Robert, isang indigenous forester, at hilig ko ang pagkilala sa mga native trees and plants sa ating paligid.
Bilang taga-bukid, hindi ko maisalarawan ang aking kabataan kung wala ang ilog. Hindi lang mapagkukuhanan ng pang-ulam, bahagi ito ng aming pagkakilanlan bilang katutubo.
At sa episode na ito, kilalanin natin ang mga native trees and plants na makikita dito sa gilid ng sapa. Samahan niyo ko.
Ang matat-usa ay isang uri ng native fruit tree. Ang bunga nito ay maihahalintulad sa bunga ng rambutan. Ang kaibahan lang, kulay dilaw at may malaki at maitim na buto, at napakanipis lang ng laman na siyang maaaring kainin. Hindi mahirap patubuin ang buto at similya ng matat-usa.
Ikalawang puno, ang puno ng ibo.
Isa pang uri ng native fruit tree. Ang kapansin-pansin ang mga ugat nito na kumakapit talaga sa mabatong lugar. Kapag namunga ito, pagpipiestahan ito ng mga unggoy.
Pangatlo ay ang puno ng barubo.
Lasang mani ang bunga nito. Sinasabi na kapag namunga itong barubo, tumataba din daw ang mga daga. Oo, kinakain ng daga ang bunga ng barubo. Isa sa pinakamadaling patubuin at hindi mahirap alagaan ang punong ito.
Puno ng dao.
Kilala sa naglalaparan niyang ugat ang puno ng dao kapag matanda na. Ang hinog na bunga ay nakakain. Lasang santol, maasim-asim na may tamis. Isa sa pinakamabilis tumaas na uri ng puno, lalo na kapag itinatanim ito malapit sa may tubig o sapa. Siyempre, hindi magpapahuli ang iba't ibang uri ng baliti na siyang pinakakonsumo ng mga ibon. Maliban dito, marami pang ibang mga halaman ang makikita sa gilid ng sapa, katulad ng bagtak, isang uri ng climbing bamboo na ginagamit sa paggawa ng mga indigenous basket. Huwag din natin kalimutan ang baloko, ang tradisyonal na sabon ng mga katutubo noon. Iba't ibang uri ng pioneer trees ang makikita pa sa gilid ng sapa. Ang mga pioneer trees ang bumubuhay sa ating wildlife. Ito ang pangunahing source ng pagkain nila. Ngunit, ang mga katutubong puno at halaman sa gilid ng ating mga kasapaan ay nanganganib na mawala na rin. Isa sa mga dahilan ay ang logging at pagsasaka. Kasabay ng pagsasaka ay ang pagtatanim ng mga tao ng ipil-ipil, gmelina, mahogany at strawberries na pawang mga introduced species. Ang mga punong ito ay hindi nakakain ang mga bunga, kaya mahalaga ang papel ng mga native trees and plants dahil ito ang kilala at pagkain ng mga hayop sa paligid. Kaya patuloy akong nanghihikayat na kung maaari, hayaan natin ang mga native trees and plants sa gilid ng ating kasapaan upang ang mga hayop ay may pagkain na mabalik-balikan. Kung hilig mo ang kalikasan, huwag kalimutang i-follow, share at mag-iwan ng komento. Maraming salamat, Mopian Aldaw.